So, yun. Ari na yung mga ginawa natin. Tutok lang kayo para masubaybay ninyo are. Ay, konti na lang. Bubuo na natin ang ating binansagang labing ligaw. Marami pong salamat. Yun. Pagkatapos na rin, magpapalipad na tayo dahil tinatubsan pa lamang ang tubuhan din sa aming likod. At inyong masaksihan kung paano dumali ang lipad ng bilawin na ito. Di pa tapos eh. Ang trabaho. Kunting-kunti na lang. Makakaraos din tayo. Yun lamang po. Marami pong salamat, mga boss.